Hello mga kabatang helmet! Today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inepalan, sinasawsawan at na-upload namin ni Videographer. And for today's video, Videographer, diba?
Hmm.
Medyo seryosong usapan muna to mga kabatang helmet. Wala muna tong prediction ha. Wala muna tayong hocus-pocus ngayon kasi talagang may ganap, may nangyayari, Videographer.
Na ano?
Sa isa sa mga kababayan natin, especially sa Iloilo, ang Panay Island, Videographer, na nakakaranas ngayon ng pangmalakasan, pangmalawakang brownout.
Hmm.
Pero ngayon nga, blackout na nga daw, Videographer. Kung napanood nyo yan sa balita, nagbigay na rin ng pahayag si PBBM regarding dyan, kung sino daw may kasalanan.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ayan yung sinabi ni BBM, mga kabatang helmet, basahin natin. While power has been restored, the situation has caused significant hardship to our people, crippling businesses, compromising livelihoods, and endangering those in need of healthcare. National Grid Corporation of the Philippines, or NGCP, failed to resort to manual load dropping, resulting in the crisis that we are facing now. President Ferdinand Marcos Jr., January 5. Regarding nga daw yan sa on island-wide blackout in Western Visayas. Alam niyo mga bata helmet, no? Mas gusto ko, mas sa Tinagalog na lang, no? <laughs> Para mas nakakonect tayong lahat, di ba, Videographer?
Mm.
Ano ba yung... Sige nga, ikaw, explain mo to kung ano yung pagkakasabi, itong highlight nung sinabi niya.
Hmm.
Pero kung ako babasa ito, Videographer, sana Tinagalog na lang, no?
Hmm. English naman, eh.
Ha?
Okey na 'yun, English.
Para mas nakakonect at naintindihan natin.
Oo.
Eh ba, ano yung National Grid Corporation of the Philippines? Oh, ano yung bakit? Di ba? Ang daming tanong. Pero yun nga, panoorin niyo na lang yung video mga kabatang helmet. Kasi mukhang sinagot naman yata doon or ipinaliwanag naman yata doon. Pero ako nung napanood ko, Videographer, parang wala doon ako naintindihan. Ano nangyari?
Walang effect ba?
Well, ano nangyari sa brain cells ko? <laughs> Pero buti na lang, videographer. Andito yung pangmalakasan na bagong upload na TikTok vlog po ni Prof. Doc Cielo Magno. Mas doon ko pa naintindihan, videographer, kung ano ba yung NGCP na yan or National Grid Corporation of the Philippines and bakit nagkaroon ng pangmalawakang blackout or brownout.
Hmm. Mm.
So ayan mga bata helmet, panoorin muna natin.
Pag-usapan natin itong malawakang brownout na nararamdaman ng mga kababayan natin sa Panay Island. Ayon sa Department of Energy, ang may kasalanan daw dito ay ang National Grid Corporation of the Philippines Una, dahil sa sobrang delay na nung kanilang Panay Negros Cebu Interconnection Project. Pangalawa, nagkaroon din ng delay sa pag-react nila dito sa nangyari sa Panay na naging dahilan kung bakit nag-collapse yung buong electricity system. Pag-usapan po natin, sino ba to or ano ba tong National Grid Corporation of the Philippines? Yung NGCP po ay isang halimbawa ng PPP or Public-Private Partnership Project ng gobyerno. Kung matatandaan natin, 2001, nagkaroon tayo ng EPIRA Law. Dito yung tinatawag nating unbundling of our electricity sector. Ibig sabihin, hiniwalay natin yung sektor ng produksyon ng kuryente, sa sektor ng transmission, sa sektor ng distribution, hanggang sa makarating ito sa mga consumers. So sa production, nandyan po yung mga power plant. Sa transmission, dyan pumapasok yung NGCP. Sa distribution, dyan po pumapasok yung mga cooperatives natin hanggang sa makarating sa consumer. So noong 2008, pinrivatize po natin yung ating transmission sector. Nagkaroon ng bidding at nanalo sa bidding itong National Grid Corporation of the Philippines bilang maging operator ng transmission sa kuryente natin sa buong Pilipinas. Ano pong ibig sabihin nito? Dahil sila yung nabigyan ng franchise, sila na ang may pangunahing responsibilidad para mag-invest, mag-upgrade, mag-ayos, mag-modernize ng transmission system ng Pilipinas upang mas maging effective ito, mas maging efficient, mas maging maganda yung serbisyo, at masigurado na itong modernization nga kailangan-kailangan para yung mga renewable energy sources natin makakonect din sa ating national grid. So katulad ng binanggit ko, halimbawa ito ng isang PPP project. So ano ang mga advantages ng PPP projects? Kapag po mayroon tayong PPP, pumapasok sa partnership ang gobyerno with another private entity, ang gobyerno tumututok na lamang sa planning, policy direction, at regulation. Kinikilala po ng isang mekanismo ng PPP na yung expertise ay nasa private sector. At dahil nasa kanila yung expertise, makakatulong po ito sa pag-improve ng mga serbisyo at operasyon ng isang project. So in this case, naging NGCP yung private partner, ang inaasahan natin dito, mas magiging maganda yung serbisyo kumpara nung nasa gobyerno pa ang transmission mechanism ng ating kuryente. So ano nga ba ang nangyari? According to the NGCP, nung panahon na tinake over na nila ang transmission system ng Pilipinas ay mas lumaki yung capital investment. Kumbaga yung mga investment na ginagamit, na inilalaan para sa transmission. So nung panahon na hindi pa yan privatized, according to NGCP, Ang capital expenditure level noon mula 2003 hanggang 2008 ay umabot ng 33 billion pesos. Samantalang, nung nag-take over na sila mula 2009 hanggang 2022, sabi ng NGCP ay nakapaglaan na sila ng 300 billion pesos para ayusin at i-upgrade ang ating grid system. So kung totoo po yung data na to, ay this is good news dahil lumaki at nama-maximize natin yung ability o abilidad ng private sector na mag-mobilize ng capital para mag-invest sa ating grid system. Sinabi rin po ng NGCP na in fact, mula nung nag-take over sila, ay bumababa ang transmission cost ng ating kuryente. So ito po yung graph na share nila at makikita natin nung panahon na government corporation pa yung nagpapatakbo ay pataas ang transmission cost. At nung nag-take over ang NGCP, ito po, ang direction po rito ay pababa na. So may mga magandang kinakalabasan ang public-private partnership. Pero meron din po itong challenges. So halimbawa, sa case nitong kuryente, ang NGCP ay naging monopolyo. In fact, sabi ni Secretary Popo Lotilla, ang NGCP na ang biggest monopoly sa bansa. Ano ibig sabihin ng monopoly? Ibig sabihin po nito, isang firm lamang ang responsable or nagsusupply or responsable sa transmission ng buong kuryente. Unlike sa palengke, na kapag maraming nagtitinda, pwede kang tumawad, di ba? Hanggang sa mahanap mo yung pinakamurang presyo. Kapag monopolyo, isa lang ang nagpo-provide ng produkto or serbisyo. In this case, NGCP. Yung pangalawang challenge po dyan, dahil meron kang monopolyo, ay siguraduhin na interest nga ng taong bayan ang magiging primary o pangunahing concern ng entity at hindi ang pag-maximize ng profit. Kung matatandaan niyo po, pangalawang beses na to na nagkaroon ng malawakang pagkawala ng kuryente o brownout sa Panay. So, nung April 2023, nagkaroon na rin ng matinding brownout at nagkaroon ng mga pagdinig sa Kongreso. At doon nga napag-alaman na mula 2008 hanggang 2022 ay walang palya sa pag-issue ng dividends ang NGCP sa kanyang mga shareholders. Ano ibig sabihin po ng dividends? Ito yung share mo sa kita ng isang kumpanya. At yung mga kita na ito ay umaabot mula 6.8 billion hanggang 24 billion pesos. So nangangahulugan na very profitable talaga ang NGCP sa pagpapatakbo niya ng ating transmission system. Ngunit, napag-alaman din po sa hearing na yon, sa kabila ng pagiging profitable niya ay sobrang delayed naman ang mga projects na ini-implement ng NGCP. So talagang malaking tanong, kung meron kang ganitong private partner, paano masisigurado ng gobyerno na ang isinusulong na interest at ang primary interest talaga ay yung interest nating mga consumers? Yung pangalawa pang concern na natutunan or napag-alaman nung nagkaroon ng hearing sa Kongreso ay hinighlight ni Senator Gatchalian na yung mga proyekto kahit hindi pa tapos, nagsisimula na silang mag-charge sa ating mga consumers. So kumbaga nagbabayad na tayo ng transmission charges kahit hindi pa tapos yung project. So parang malaking issue yun kasi kung i-delay nila ng i-delay <laughs> yung mga project, nagbabayad na tayo, palaki na ng palaki yung kita nila, hindi pa natin nararamdaman yung epekto ng proyekto na binabayaran natin. Okay? Yung pangatlong concern po dito sa public-private partnership ay yung issue ng asymmetric information. Isa po itong konsepto sa economics, pero ramdam po natin to sa araw-araw nating gawain. Ibig sabihin, yung impormasyon na available sa kumpanya ay hindi available sa gobyerno. Kumbaga, hindi parehas yung alam nila. So, maaaring maraming dahilan itong kumpanya kung bakit nadidelay yung kanilang mga project, pero hindi alam ng gobyerno kung totoo ba nga ba yung mga dahilan na to kasi hindi naman involved ang government sa daily operation ng project. Malaking concern din na ang NGCP ay 40% owned by the State Grid Corporation of China. Ito ay yung GOCC ng gobyerno ng China. At alam naman natin na ngayon ay may alitan sa pagitan ng Pilipinas at China. At nakita natin kung gaano kahalaga yung role ng NGCP sa pagpapatakbo ng kuryente natin. Pumalpak lang sila, no, wala ng kuryente ang buong Panay. <laughs> So, ibig sabihin, kung 40% ng NGCP ay pag-aari ng China, ibig sabihin ba ay ganun tayo ka-vulnerable sa influence ng China sa supply ng kuryente sa Pilipinas? In fact po, sa ibang bansa, bago pumasok ng kahit anong investment sa isang bansa, ay nagkakaroon sila ng National Security Risk Assessment. So, tingin ko po, kailangan seryosohin talaga ng gobyerno itong pag-i-evaluate ng franchise ng NGCP. Tingin ko, kailangan nating bantayan at subaybayan ng gobyerno kung paano nga ba niya gagawing accountable ang NGCP sa mga pangyayaring ito at siguraduhin na interes ng taong bayan ang mapoprotektahan.
Napanood na po natin TikTok vlog po ni Prof. Doc Cielo Magno regarding sa NGCP at kung bakit nagkaroon ng pangmalawakang blackout sa Panay Island. Ang dami pala pasikot-sikot ng videographer.
Nga eh.
Talagang ang dami pala talagang sistema. Hindi lang pala direct sa consumer. Talagang nahati pa pala yan, no, videographer? Mula doon sa planta, sa transmission ng kuryente, sa distribution, papunta sa ating mga consumers, di ba?
Unbundling. Mm. Oo, 'no?
Sino nga ba yung may tagline regarding sa ano, may liwanag ang buhay? <laughs> Meralco!
<chuckles>
<laughs> Pero grabe mga kabatang helmet ha. Ang pinaka talagang striking sa akin dyan ha, Pichugapar, dyan sa TikTok vlog ni Prof.
Hmm.
Doc Cielo Magno, yung about sa China.
Hmm.
May porsyento pala, no, videographer, sa NGCP.
Kaya nga, eh.
May porsyento or more percent na involvement ang China. So kaya nga sabi ni Prof. Doc Cielo Magno, ano ba, vulnerable ba tayo, no, videographer?
So, nakaasa pala tayo sa kanila.
Hindi natin, oo, 'di ba?
Kasi 40% eh.
Hindi natin masabi. Pero bakit may involvement si China? Tsaka bakit si China na naman, 'di ba, videographer?
Ha?
Hindi ko na talaga lubos maisip kung tayo ba ay naibenta na, mga kabatang helmet, na hindi natin alam.
Probinsya na lang ba tayo ng China?
Diyos mio.
'Di ba yun yung nakalagay dati dun sa ano
Oo nga, di ba? May nabasa akong ganyan.
dun sa tarpaulin dati.
Province of ano daw. Yung linagay dun sa ano, nung during the election yan, videographer eh.
Sa Manila.
Doon sa footbridge, di ba?
Mm. Oo.
Nakakaloka. Pero ito, mga kabatang helmet, talagang seryosong usapin to. Kasi, ngayon, Panay Island pa lang, videographer.
Oo, kuryente yan, eh.
Oo. Eh, kaya nga yung mga kababayan natin nasa labas kasi sobrang init. Natigil yung kanilang pagtatrabaho.
Oh, kasi yung interview kay ano, kay Manong Ted.
Oo. Ganinang maga. Oh.
Oo, yun nga yung ano siya, eh, apektado lahat. Mula sa pag-aaral, papaano kung naka-online, mainit ang ano, paligid, mainit sa bahay.
Yes. Mm. Yes. Tsaka yung mga ano nga, videographer, yung mga businesses, 'di ba? Yung healthcare system.
Oh. Oh, sa ospital, sa clinic.
Alangan naman, oo, yung incubator, yung mechanical ventilator, kailangan ng kuryente, kailangan ng supply ng kuryente yan, tapos biglang, oh.
Oh. Oh, sa business mo.
Panay Island pa lang yan, videographer.
Oh.
What if buong Pilipinas, 'di ba? Wag naman.
Patikim pa lang.
Oo, ano ba to?
Sample.
Sample, parang kurot, 'di ba?
Oo, sinampulan muna.
Mm. Pero buti na lang talaga.
'Wag naman.
Oo nga, wag naman.
Baka naman na ano lang.
Dapat naman may magawa naman sana ang gobyerno, 'di ba? Pero ito nga, buti na lang, videographer, may ganyang eksplanasyon si Prof.
Mm.
Doc Cielo Magno. Mas naintindihan ko, mas naintindihan natin kung bakit, 'di ba? Kasi doon pinanood ko talaga yung kay PBBM, videographer.
Oo.
Mas pinili ko na lang na hanapin yung article. <laughs> Basahin ko na lang.
Kasi sabi nga, 'wag kang kukurap.
<laughs> Oo nga, videographer. Kasi, ano yan eh, may mangyayari, <laughs> videographer.
'Pag pumikit ka 'Pag pumikit ka.
Pag kumurap ka, madilim. Wala nang ilaw, walang kuryente! Di ba, videographer?
Oo.
Pero yun nga, bawal tayong kumurap talaga. Kasi may mangyayari na hindi natin alam.
Kapag
Malingat ka lang, videographer. So, talagang, nako, videographer, di ba may mga subscribers tayo dyan sa Guimaras?
Mm.
Oh. Uy, nako, ingat kayo dyan, kala Shenggay, videographer.
Hmm, paano na yung mga mangga?
Nako. Kaya talaga yung mangga pa yung inalala mo.
Oo. <laughs>
<laughs> Diyos ko, baka magkaroon ng sungkitan ng mga mangga, madilim.
Ng mangga.
Pero sa talaga magkaroon yan ng ano, no, solusyon. Maagapan kagad, videographer, at maibalik, mai-restore na. Naku, nakakaloka talaga, pero parang merong ano, something fishy ah.
Kasi parang ang magiging solusyon ba, oh, bumili ka ng solar panel, bumili ka ng solar light, yung mga
Mm. Or, Maki-connive ka, videographer.
Pero ano ba dapat yung talagang solusyon?
Dami natin resources.
Oh, kasi hindi dapat yan band-aid solution na, "Oh, sige bumili na lang ng ganito."
Diba? Yes. Oo. Bumili na kayo ng flashlight. Diba? Sabi nga, huwag daw kumain ng kanin, magkamote na lang.
Oo. Oo.
Hindi pwedeng band-aid solution sa mga problema ngayon, videographer. Kailangan pang long term yung solusyon na ibibigay mo. Kaya saan talaga, no? May gawin.
Dun sa ano, talagang pinakaugat ng problema.
Oo, hindi yung, oh, nawala ng kuryente. Oh, eto mga <laughs> Diyos ko.
Oh, 'di magpaypay ka.
Kaya kami mga napanood ako, mga nandun sa karagatan, videographer eh. Doon na natulog.
Oo.
Kasi napakainit nga. Ay, naku, oh, may COVID pa rin, mga batang helmet.
Mm.
Pinapaalala ko lang sa inyo. At may ILI ha, yung influenza-like. Nako, kaya mag-ingat pa rin. Tapos ngayon, wala nang face mask, tapos wala pang kuryente.
Mm. Oo, tas ang daming umuubo.
Oo, ang dami umuubo, no?
Daming umuubo, Diyos ko, malulutong yung mga ubo, malaman.
Iba rin kasi yung panahon. May ano, videographer, mga yero.
Oh.
Ayan mga bata helmet ha, i-comment down below nyo dyan kung ano naman yung masasabi nyo regarding naman dyan sa ganap sa Panay Island. And abangan nyo yung i-upload naming video kasi parang nagulat ako nung napanood ko to eh.
Alin na naman 'yan?
Yung popcorn.
As <laughs>
Kasi talaga wala palang nagawa. Kahit doon sa bayan niya, walang nagawa.
Hmm.
Eh, ang mga tukneneng nyo, pati kami, dinamay nyo. Tapos ngayon, sasabihin nyo, nabudol kayo.
Ano ba 'yan, isusunod ba natin 'yan dito?
Ha?
Isusunod ba natin 'yan dito?
Gusto nyo ba isunod na namin yung video? O, sige mga bata helmet ha. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Comment down below nyo dyan kung gusto nyo na mapanood yung video na sinasabi namin. Sabi nga sa buhay nyo, helmet in the book, it keeps getting better every day. God bless everyone.